Ayun na mga idol, lalo na dito sa may kanto na dito kami lagi nag-aabang ng tricycle, oh. Pagpawi. <clears throat> Grabe lalim dito. Yung mga sasakyan doon. Nakapila na yung mga sasakyan doon. Parang walang balak lumusob. Takot na takot sila baka tumirik. Ayan na si Bayer nila no sa dulo, oh. Nagkapayong. Lakad lang kami, walang masakyan. Ayan, mga motor dito ay nakakay na lang dahil nahirap paandarin kasi malalim talaga, hindi kakayanin. <clears throat> Ayan yung mga tricycle, mga motor doon. Yung ibang motor nandun lang nakapila, hindi lumalapit pati yung mga kotse, nag-traffic na yun doon banda, oh. Ayaw nilang pumunta dito sa kanto. Ayun, palalim na ng palalim mga idol, oh. So, pero may mga iilan na motor na talagang sinubok pasukin. Malalim na boss, wala masakyan doon.
Wala talaga.
<laughs> Malalim lalo siguro dyan sa kanto. Hintay kami na hintay tricycle doon sa pilahan, wala eh.
Wala eh.
<laughs> Grabe. Walang madaanan, pero kailangan pa rin natin pumasok sa trabaho kaya nilakad lang namin kahit malalim. No choice tayo mga idol kundi maglakad talaga. Ayan yung itsura dito sa loob. <clears throat> Sa gitna medyo mababaw pero ano ko yung gilid na yan, malalim yan mga idol. Kasi mas malalim ang gilid kaysa sa gitna. <clears throat> Lahat ng tao, lakad. Lakad lang ng lakad, wala masakyan. Yung ibang motor <laughs> tumitirik na. Pumipilit yung ibang motor kaya ayun, tumitirik na. Ayan o. Lubog na. <clears throat> Wala na, hindi na kaya. Namatay na yung motor. Patay na yung makina. <clears throat> Ayun, umatras na itong kotse na to. Umatras na. <clears throat> Di kaya, atras, atras, atras. Malalim doon, boss, sa dulo. Mas malalim daw dyan sa kanto eh. <clears throat> Kawawa naman yung mga, ayun, yung isang sasakyan na to. Wala na. Tumirik na to. Ayun, oh. <clears throat> Yun nga nasa gilid. Oh, tingnan mo yung itsura. Sa gilid na nga yan, oh. Pero yung gulong, talagang inabot na nga yung ano daw, tambutso. So kami, lakad pa rin kami dito. Palalim na ng palalim doon, mga idol, oh. Si Bay Arnel, abot na sa tuhod, lagpas. <clears throat> Na. Lagpas na talaga sa tuhod. Ito, tumirik na to, isa na to. Yung iba nagsiatras na, yung isa tumirik na talaga. Ayun, oh, ayun, oh. Nasa gilid yung nakaparking, oh. Pilit nilang pinapaandar, oh. <laughs> Malalim na, malalim na nga doon sa taas, lalo na dito sa baba. <laughs>
Lalim naman, puta ka. Tumirik na nga naman yata.
Kaya, lakad lang, lakad lang. Eh, mga idol, malapit na abutin yung short ko, mga idol, oh. Naamoy gasolina na yung tubig. <clears throat> Opo. Yung mga motor na nakaparking doon sa dulo na yun. Ayun, oh. Malalim na. <clears throat> Inabot na yung mga motor sa gilid. Ay, oh. Palalim na palalim talaga dito, mga idol. Ayan. Sana makatawid tayo dito sa sobrang lalim na to. Lagpas tuhod na to, pero sana kaya natin tawirin para hindi tayo mabasa. Pag mabasa tayo, nako, mahirapan tayo dito sa trabaho. Basa yung suot natin. <clears throat> Ayan, dito na tayo sa gate. Ito na yung kanto. Ayun, basa na yung mga short nila, oh.
Baha, baha. <clears throat> Ayun, medyo mababaw na dito sa malapit sa gate. <clears throat> Ano kaya nangyari doon sa loob ng bodega namin? Sana hindi masyadong lumalim kasi may mga stock pa kami na iwan doon. Pero siguro hindi naman yung mababasa kasi nakapatong sa paleta na yung mga yun. Pinapaleta na naman yung kahapon. Ayan po yung mga itsura ng mga gwardiya dito mga idol. Nakaupo na lang sila, hindi na sila pwedeng tumayo kasi nangangawit na yung paa nila. Patong-patong sila ng bangko. Siguro mga apat na bangko yan o lima. Patong-patong sila para makaupo sila. Kasi magdamag yung tubig na yan pag nakatayo sila dyan. Mahirapan sila. Ano? <clears throat> Ang daming tao doon, di makatawid mga idol. Oh. <clears throat> Nakatayo, hindi ko alam kung saan papunta yung mga yan. Siguro papunta yan dito sa loob. Ayun, naka-stack naman yung masasakyan doon sa taas, hindi rin makapasok. Doon naman sa pinanggalingan natin, naka-stack din yun sila doon, hindi rin makapasok. Kasi yung nilakad natin dito sa gitna malalim, yun ang pinakamalalim na bahagi dito sa area na to pag tuwing bumabaha. Okay, mga idol, nakatawid na tayo. Maraming salamat po sa panonood nyo mga idol. Hanggang dito na lang po yung video natin at sana mag-like at mag-subscribe kayo mga idol sa lahat ng mga viewers natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe. So please subscribe sa mga idol. Maraming salamat ulit mga idol. Good morning sa inyo lahat. <clears throat> Good morning sa atin lahat. Ayun, nakatawid, nakatawid. Lupit.